Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So may katanungan ang ilan sa mga kapatiran natin kung pwede ba daw pagsabayin ang pagbabayad ng fasting sa buwan ng Ramadan at ang pag-ayuno ng unang 10 araw ng Dhul-Hijjah. Ibig sabihin, magfa-fasting siya sa unang pagpasok ng buwan ng Dhul-Hijjah, dalawa yung intensyon niya. Ang intensyon niya ay pagbabayad ng utang sa Ramadan at intensyon niya ay fasting din sa unang 10 araw ng Dhul-Hijjah, which is hanggang 9 days po ng buwan ng Dhul-Hijjah, kasi sa ika-10 araw ng Dhul-Hijjah is hindi naman pwede mag-fasting dyan kasi po yan po ay Eidul Adha. Okay. Kasi meron tayo mga kapatiran na hindi nakapag-fasting sa buwan ng Ramadan, sanhi ng panganak, nanganak si sister, o dumating dalaw niya, o kaya nagkasakit, o mabigat na dahilan, nag-travel. So nagkautang siya sa buwan ng Ramadan at hindi pa niya nababayaran hanggang ngayong buwan ng Dhul-Hijjah. Pagpasok ng buwan ng Dhul-Hijjah, siyempre sunna mag-fasting. Sabi ng ating mga ulama, sunna na mag-fasting sa unang 9 days ng buwan ng Dhul-Hijjah. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ma min ayyamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ayyam al-ashr. Walang araw na mas mainam ang gawain dito sa unang 10 araw ng Dhul-Hijjah. Pag ang mga gawain mabubuti dito ay wala nang iinam pa. Kaya napatanong ang mga sahaba, Ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Kahit bang jihad, ya Rasulullah, ay mas mainam pa yung unang 10 araw ng Dhul-Hijjah na yan, yung mga gawain mabubuti diyan, mas mainam pa kaysa jihad. Naam, walal jihadu fi sabilillah. Kahit ang jihad o pakikibaka sa landas ng Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali falam yarji bidhalika bi shay. Maliban sa isang nagjihad na wala na nakabalik sa kanya pati kayamanan niya. Nagjihad siya kasama yung kayamanan niya at hindi nakabalik pati ang kayamanan niya na syahid. So yun yung mas mainam na gawa. Pero kung hindi kasama ang kayamanan, ay mas mainam yung unang 10 araw ng Dhul-Hijjah na mabubuting gawa at kabilang dito yung fasting. So ang tanong, pwede bang mag-fasting ng pagbabayad ng Ramadan o qada plus yung sunnah na fasting sa buwan ng Shawwal sa unang 9 days? Nagkaroon dito ng opinion ng mga ulama. May nagsabi na hindi pwede. Hindi pwede. Sa nagsabi hindi pwede, hindi tanggap ang fasting. Hindi tanggap ang fasting. May nagsabi na tanggap pero yung pagbabayad lang po yung matatanggap mo. May nagsabi naman na tanggap, pero yung sunna lang yung matatanggap dito. May nagsabi naman na tanggap pa rin. So, si Sheikh Uthaymin rahimahullah, dito niya, ang pinili niya dito, pwede, tanggap. Maliban lang sa 6 na araw ng Shawwal. Kasi ang 6 na araw ng Shawwal ay may koneksyon sa buwan ng Ramadan. Kaya hindi pwede para sa kanya na pagsabay ng pagbabayad sa 6 na araw ng buwan ng Shawwal. Pero yung unang 10 araw ng Dhul-Hijjah na may intensyon, mag-intensyon din siya na pagbabayad ay walang problema sa kanya kasi wala namang connection ito. So dahil dito, ano ang mainam? Ang mainam ay wag na lang pagsabayin. Ihiwalay mo na yung pagbabayad, ihiwalay mo na ang pagbabayad ng buwan ng Ramadan sa pagfa-fasting mo ng unang 10 araw ng Dhul-Hijjah. So ang para sa akin ay malawak naman yung pagbabayad. So paghiwalayin mo na lang po yung dalawa para sa paglabas natin sa opinion ng mga ulama. So ibig sabihin, huwag mong pagsabayin ang pagbabayad ng fasting at ang intensyon ng pag-ayuno sa unang 10 araw ng Dhul-Hijjah. Paghiwalayin po natin. At yun pong pinakamainam upang makalabas tayo sa opinion ng ating mga ulama. So either na magbayad ka muna or unahin mo muna yung pagfa-fasting sa unang 10 araw ng Dhul-Hijjah. Huwag na po natin pagsabayin. Khurujan min khilafil ulama, para makalabas tayo sa opinion ng mga ulama. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.